Mga teams na posibleng maging matinding kalaban ng Pilipinas sa M five kilalanin. Mga Pinoy import sa nasabing liga, sino-sino nga ba? Yan ang mga mainit na balita mula sa mundo ng M L B B, hatid sa inyo ng Just M L News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga maiinit nating balita. Dahil nga tapos na ang wildcard round mga tropa, tayo'y dadako naman sa pinaka-inaabangang liga sa mundo ng M L B B ngayong taon. Walang iba kung hindi ang M five World Championship na gaganapin mismo dito sa ating bansa. Kaya hindi na natin patatagalin pa, atin nang kilalanin at alamin ang mga teams na magtatapat-tapat dito. Mula sa ating bansa ang magtatayo ng ating bandila. Nariyan ang A P Bren o ang The Hives, ang kampiyon ng nagdaang M P L P H. Malaki ang tiwala ng marami sa A P Bren. Sila kasi mga tropa ang masasabi nating talagang batak sa mga tournaments this year. Halos hindi nagpapahinga. SEA Games, M P L P H, tapos may M P L Invitational pa. Idagdag mo na rin na sila FlapTzy at Yudin ang kampiyon ng M two na ngayon ay makakasama sila KyleTzy, Owgwen, Super Marco at si Pandora. Isa pang Pinoy team ang ating susuportahan dahil bukod sa A P Bren, present din ng Blacklist International. And mind you mga tropa, isa na namang M-Series champion ang ating pambato. Ang mga agents na binubuo nila Edward, Sensui, Haji, Oheb, Rene J, Yue at Owl. Mula naman sa M P L Indonesia, ang region na tinanghal bilang ating biggest rivalry sa esports scene ng M L B B. Ang team ng Onic I D kung nasaan si Kairi at ang Geek Fam kung nasaan naman sila Baloyski at Marky. Especially Onic Indonesia na kailangang bawian ng Team P H. Ang Yellow Hedgehog kasi ang tumalo sa Blacklist noong M S C, habang ganun din sa A P Bren noong E S L Snapdragon. Kung merong Pinoy sa Indonesia, syempre meron din sa Singapore at Cambodia. Mula sa M P L S G, nariyan ang Team Flash na kinabibilangan ni Hades, habang si Yuso naman ang pambato ng M P L Cambodia na binubuo ng ating mga kababayang si Kosei at M P The King. Sa totoo nga niyan, meron din sa Malaysia. Bukod sa Homeboys na kampiyon nito eh, nariyan din ang Team S M G na nagwagi noong wildcard round. Sila Miko at Sasha ay dito naman sa M five magpapakitang gilas. Mula naman sa N A C T, sila Milo at Zia ay nasa team ng The Ohio Brothers. Waring naging liga ng mga Pinoy ang M five Ngunit hindi pa rin natin pwedeng baliwalain ang kakayanan ng iba pang team tulad ng Burmese Ghouls na naging matinding kalaban ng A P Bren noong M two. Bagamat nagkaroon ng konting problema sa paglipad nila noong nakaraan, finally eh nalusutan na yan. At sa totoo nga niyan, narito na sila sa Pilipinas. Ganon din ang dalawang team mula Brazil o Liga Latam, ang Bigetron Sons at R R Q Akira. Banggitin na rin natin ang Triple Esports mula M P L MENA, Fireflux Esports ng Turkey, Deus Vult ng Russia at panghuli ay Team Lilgun ng Mongolia na galing din sa wildcard round. Ngayong December two, atin nang mapapanood ang unang araw ng mga maiinit na laban sa M five. Para sa mga kaganapan, latest updates at news, tumungo lang sa JustML. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.